Gagawin mo sa first game ngayon?
Magkakalat.
Kakalat. Ikaw, pre.
Wala.
Wala rin. Ikaw, Dong, anong gagawin mo ngayon, Dong, sa first game?
Wala, ano lang ako. Manonood. Tagabigay ng tubig.
Ba't nagsapatos ka pa?
Mas okay yun.
Ikaw, pre, anong gagawin mo?
Susuportahan ko sila sa lahat ng ano, bagay.
Ikaw, pre. Pag tinalo tayong basketball, pagandang lalaki na lang. Putang ina yan. Para panalo tayo, 1-1 kagad tayo. Sino yun? Si Ote Palet. <laughs> Ikaw, pre, anong gagawin mo, pre, ngayon? For today's video.
Bahala na.
Bahala na yung mga tira mo, bahala na.
Tayo, wala tayong tubig.
Ikaw.
Ito ah. Donald.
Uy, may gagawin ka ba ngayon?
Di ko alam.
Namimigay ng uniform.
Namimigay ng uniform.
Bro.
Ikaw, for today's video, anong maambag mo ngayon?
Palakpak.
Palakpak, tsaka alak.
<laughs> Alak.
So, ito pa pala. O, ito. Hugot na yan. Anong gagawin mo for today's video?
Tangina, dalawa sa laksak, limang palakpak.
<laughs> Ito mga, papanoorin natin yun. Titignan natin kung gaano kaaasim. Anong gagawin mo for today's video? <laughs> Panis ya mga. Oh, ito lang matibay na sinabi. Panis ya mga yan. Pakita mo mukha mo para makita nila. Putang ina nyo, may bigote yan. Ito kayo ngayon. Ikaw, anong gagawin mo po ngayong araw?
Nanonood.
Nanonood. Papalakpak. Tanga, bigay mo na lang sa akin pagtapos. Anong klaseng tawa kaya gagawin ko sa inyo mamaya?
Hindi ko alam. Tawagan mo.
Kailangan makahanap na ako ng pwesto ron pag tumawa ako, yung rinig nyo rin ako.
Ay, si Botong, si Botong, paano?
Ah, ito si Botong. Kasali ba yun si Botong? May uniform ba yun si Botong? Meron?
Sali yan, sali yan.
Kasali ba?
Meron kaming ano, 1-6.
Anong gagawin mo for today's video?
Hindi ko lang alam, palakip butas.
Palakip butas, silang lahat, susuporta lang, ikaw susuporta lang din.
Suporta lang din, thank you.
Ikaw, anong gagawin mo ngayon?
Sa ako, boss, pag pinasok ako, gagawin ko lahat ng magagawa ko.
Ilang babalibag ngayon?
<laughs> Huwag lang sana matulad nung sa atin. Nakomang.
May laman to.
Wala, wala, wala.
Humahanap na ako ng pwesto ko, yung sa, kung saan pag tumawa ako, maririnig niyo ako eh.
Sige. Pare, pag nakakatawa, huwag mo na i-play, ha?
Yun nga yung kukunan natin eh. Bounce check, bounce check.
Bounce check.
Ibang bounce check yun ah.
<laughs> Bounce check. Hindi ano eh, ano ba yung pinapakaskas? Ikaw pala, anong gagawin mo for today's video sa court?
Papalakpak tayo ng matindi-tindi.
Putang ina, dumadami yung papalakpak na matitindi. Lahat sila papalakpak tsaka susuporta. Mahirap yata to ah. <laughs> Sino pa yun? Si Botong.
Tawagan mo, Mac. Saan na? Ano sabi?
Wala pa rin tubig.
Ano si Sam?
Ikaw, anong gagawin mo for today's video? Susuporta ka rin? Tangina nyo, lahat kayo susuporta.
Watch me.
Watch me ha, manonood talaga ako. Pupwesto ako saan malakas yung tawa ko doon, yung rinig nyo gusto ko.
Si Otep.
<laughs> Ote, pag may pasa, sayang highlights. <laughs> Uy. Ano pre? O ito, ikaw, anong gagawin mo for today's video? <laughs> Pre, anong gagawin mo for today's video?
Water boy.
Waterboy din, puro na tayo waterboy.
Boy, sagot ang pagkain namin mamaya.
Oy, pa, pa.
Ano, pare, kuha mo nga ito, pare. Kuha mo nga, kuha mo nga, kuha mo nga.
Oo nga, no.
Putang ina, Ninong Pedro yan.
Ayan.
Ayun, oh. O, pa yan, oh.
May sponsor ka dito.
Boy, boy, pabor. Ikaw, anong gagawin mo ngayong araw? Lahat kayo.
Inom lang.
Inom lang. Walang gagawin sa court, inom lang. Ikaw, anong gagawin mo? Nanood lang.
Kakain lang.
Kain lang.
Bigyan mo ako ah. Pengi ako ah. Ha? Sige.
Eh, yun yung kalaban natin, di ba, last season?
Violation?
Testa yan.
Dalawang, ano natin?
Basta sa mga pamangkin.
Tira, pare, tira. Nice shot, nice shot, nice shot.